Ah, kumusta kayo, Dabarkads? <laughs> Hindi, ah, si Kaurag nga pala ito, mga kaurag. Ako na naman po si Kaurag, nagbablog. Um, Dabarkads, kumusta kayo yung mga fans ng Eat Bulaga? Ah, nasa pa, nasa ka, ah, tawag dito. Nabubulol tuloy ako. Nasa napasa kanila rin yung ah, pangalan na Eat Bulaga. Kaya T V J, Tito Vic and Joey. Yan, congrats po sa inyong lahat sa mga cast ng uh, Eat Bulaga. Dahil sa Eat Bulaga, mga kaurag, ah, may nanunumbalik sa akin ng mga ano eh, mga alaala, yung bata pa ako, mga kaurag eh. Ano pala ako noon eh, siguro mga six years old, seven years old, mga ganun. Kasi ang Eat Bulaga, kaedad ko yan eh. forty-five years na ata ang Eat Bulaga eh. Eh ako forty-five years din, forty-five years na rin ako eh. Um, wala lang, ah, nag-vlog lang ako kasi gusto ko lang i ano ipaabot sa inyo yung mga dating advertise noon eh, yung bata pa ako. Tandang-tanda ko pa yun eh, yung mga dating advertise noon. Bale black and white pa lang yung T V namin noon eh. Tanda nyo yung may ano, yung may kahan na ganyan na T V, yung may may kahang ganyan, yung may box. Malaki siyang box pero yung T V maliit lang siya. May takip pa yun eh. Yun yung T V namin noon eh. Papakita ko sa inyo, mga kaurag, yung uh, mga ano, mga siguro mga konting advertise lang noon noong bata pa ako. Nakakamiss kasi, mga kaurag eh, nung mga classic na advertise. Kung mapipili nga lang maibalik yung uh, panahon. Kaso hindi na tayo makakabalik dun eh. Kumbaga tanggapin na natin, mga kaurag, na talagang uh, patanda tayo, mga kaurag eh. Hindi tayo pabata, patanda tayo. Kaya maipapakita lang ako po sa inyo ng mga kunting advertise lang. Nakakamiss lang kasi. <laughs> Sige, papakita ko po sa inyo. Ayun, yung three o'clock habit. <laughs> Naalalang, alalang alala ko pa talaga yun eh. Yung kapag uuwi ako ng uh, bahay. Ah, tawag dito, oo, uuwi ako dito sa bahay. Lalo na kapag ano eh, kapag uh, galing sa eskwelahan ako noon, elementary, pag uwi ko noon, yun, yun ang lagi kong napapanood sa T V, yung three o'clock habit. Tandang-tanda ako noon eh. Ewan ko lang ngayon kung meron pa ata ngayong, ngayong panahon ni, na ito, yung lumalabas pa kapag three o'clock, meron pa ata.
Each day at three o'clock in the afternoon, the Philippines pauses for a brief moment of prayer for peace and forgiveness of sins.
Three o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the three o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful three o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this three o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace.
Yun, maganda pa rin yun. Yung isa, yung uh, Fido Dido. Tandang-tanda ako noon eh. Siguro seven years old ako noon eh. Elementary ako noon. seven years old, bali nineteen, nineteen, nineteen eighty-five ata yun eh. seven years old ako noon, nineteen eighty-five. Yun, tandang-tanda ko yun. Ah, Fido Dido, napakagaling nun eh. <laughs> Ah, ito, ito pa nga po pala mga kaurag yung uh, last, yung uh, Marlboro. Napakagaling ng Marlboro eh. Marlboro Country, yung uh, sigarilyo. Tandang-tanda ko yun, yung mga kabayo, kumakabayo, yung mga foreigner eh. Yun pala eh, sigarilyo lang pala yung uh, advertise na yun eh. Tandang-tanda ko yun. Tapos yung uh, kapag may uh, rumurundang ano, yung Marlboro na eroplano, diyan sa Himpapawid, lumalabas kami yan eh. Yung kung tandaan nyo yung, yung Marlboro na eroplano, yung maliit lang na tawag dito, tora-tora ata yun. Parang tora-tora ang style. Yung eroplanong maliit lang, nag-exhibition dyan sa itaas, sa ere. Lumalabas kami nun eh. Nung bata pa kami, lumalabas kami nun eh. Pinapakita ng magulang namin, kinakarga kami nun eh. Siguro mga six years old pa lang ako nun. Kinakarga ako ng magulang ko. Tumitingala kami sa langit. Kitang-kita namin yung usok, yung Marlboro, yung uh, basta Marlboro ang tawag dun eh, yung eroplano ba. Dalawa siyang, dalawa silang magkasama, yung pag gumaganyan sila, may usok sila sa ano, sa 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 hulihan, parang usok ba, nag rumuronda sila, umiikot-ikot pa yun. Tandang-tanda ko yun. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat sa panonood nyo. Nakakamiss lang talaga yung mga mga eighties na panahon nun. Kaso talaga hindi na natin maibabalik eh. Eh, basta nakakamiss lang. Minsan pumapasok lang sa isip ko. Lalo na yung mga, mga laro namin noon. Ah, hindi na namin nakikita ngayon eh, yung mga laro namin noon, yung mga shato, yung trompo, yung yoyo, ano pa ba, yung tirador. Hindi na namin nakikita ngayon. Sana may makita pa rin kami ng mga ganong laro dito ngayong uh, year two thousand. Sana may makita pa rin kami. Bye-bye sa inyong lahat. Happy merienda. Magmerienda na po si Kaurag.
You don't see many wild stallions anymore. No, you don't see many wild stallions anymore. And even if he did run off three of your best mares, he's one of the last of a wild and very singular breed.
Come to where the flavor is. Come to Marlboro Country.